Calatagan, Batangas. Nagkalatagan na kayo?
Sama-sama ko na nga daw sa kape.
Hindi pa. Maganda din yun eh. Floating ano cafe.
Huwag ka kasi ganun, Papa Joms.
Hindi ka lang nakayanan.
Bilisan mo na! Ano oras?
Bakit ka daw? Bakit ka daw kasi ganun?
Iihi pa kami 50 minutes mag-ihibi. Eh, anong oras na? 46 na.
Dalawa pa. Puta na po.
Baka mamaya, iihi po, iihi na naman. Alam mo naman yung mga ano natin.
Dalaw dalawat
Isa na lang ba?
Isa na lang ba?
kalahati pa.
Dalawa pa, Pio.
Dalawa yan.
Ay, ito.
Dalawa Kinuha mo, Bi!
Kala ko sa'yo na yan.
May parang tinututok mo sa akin, eh.
Kala ko sa'yo na yan.
Hindi ko kaya, Be. Isa-isa lang.
Happy.
Ang saya niyo ah, pag kayo sumuka talaga mamaya.
Parang wala nang kawala.
Di, pag nalaman natin kung, kung ano sinuka nila.
Binuksan talaga.
Agad eh.
Ha? Parang wala nang kawala.
Binuksan na talaga.
Ang hapdi na nandito ko.
Pag si Alex unang bumlow daw, tinan mo.
Mamaya may susuka dyan, sopas, chicken wings,
Ciao to.
Pansit!
pansit. Be, adobo. Be, buo-buo pa.
Ang tapang. Tapang ni Chari, tinuod na daw.
Bye, Chari!
Tinuod na.
Go, go! Chari! Chari! Chari!
Be, alam mo na, pag wala admin bukas. Sasabihin natin kay Sir Ekoy, lasing.
Gaga not because malakas siya, because gusto-gusto niya na umuwi.
Sa Ate Seta, sumusuka na.
Break admin. Wala sir, tulog.
Tulog.
Ano yun? Sabi mo, tawag nila, kayo pa yung dalawa. oh. Kaya mo.
Sino yan? Sino yan?
Ayan na, pumunta na. Wait lang.
Sumusuka na sila, nagbabawas na.
Sino, sino?
Then nagtatanungan, binusa mo, binusa mo.
Wala, mali na ng ate. Mali na ng ate.
Bilasin na yung ano.
Sino?
Si Gogo.
Uy, ano? Tawagin mo na doon!
Kaya, kaya niya yan.
Ano nakabawas na? Wala, hindi ko makita.
Kayang-kaya niya yan.
Oo, kaya, kaya niya yan.
Di dalawa pa.
Ayun na, mukhang sa ibang tent na pumunta. Uy, tawagin mo!